Don't wanna sleep in, 'cause I got
Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong anim na pakarera na magsisimula sa ganap na alas 4 ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number 1, the start of pick 6, covering races 1 to 6, with a distance of 1,400 meters, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pang-primera ko po, entry number 2, Amberdini Eagle. Si Amberdini Eagle po ay lumaban last October 10. Sa distansya 1,400 meters, siya po yung dala ng preba, 128.6. From YL Bautista, ngayon po ay si Patty Dilema na po. Siya po ay pang lima sa mga kabayon sila Controller, Sterling Pounds at Ride High. Nandun din po sa laban na yun, aking pong panigundo, entry number 4, Gentle Force, na pumanlima naman po, o pumang-apat. At nagtala po na mas magandang preba, 128.2. Good luck po. Race number 2, the start of pick 5, covering races 2 to 6, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 2, pang-primera ko po, imported horse, entry number 4, Rumored. Si Rumored po ay yung lumaban last October 10 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng preba, 124.8, nang siya ay pumangatlo. Sumakabay sila Legitify at Madam Mayhem. Pero bago po yun, last August 31, sa distansya 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 124 sarado, nang siya ay pumang-anim. Sumakabay sila Andiamo Aperense at Birchstone. Kunin ko na rin po entry number 7, Open Billing, na pangalawa po sa may best time. Nauling lumaban naman po last October 4 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tanan ng preba, 124.8, nang siya ay pumangatlo. Sumakabay sila King James at Del Campo. Pero bago po yun, last September 14, sa parehas na distansya 1,400 meters, siya rin po ay nagtala ng parehas sa preba, 124.8, nang siya ay nanalo. Sumakabay sila Paddington at War Chief. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 4, covering races 3 to 6, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 3, 57 to 70. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po ang at sa laban, entry number 5, Romantic Story. Si Romantic Story po ay yung lumaban last September 14 sa distansyang 1,600 meters. Siya po na ng preba, 139 sarado. Nang siya ay pumang-anim sa mga magagaling na kabayo sila Varati at Servet Fountain. Pero bago po yun, sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon, siya ay lumaban din last August 31, kung saan siya po ay nagtiyempo ng magandang preba, 123.4. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Del Campo at Glena Moon. Kunin ko na rin pong panigundo sa papapong may best time, entry number 4, Salacious. Nauli pong lumaban last September 21 sa distansya 1,400 meters din po. So po ito na magandang preba rin na 123.6. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Del Campo at War Chief. Good luck po. Race number 4, the last DD plus 1 event covering races 4 to 6 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, solo ko na po, entry number 6, Diamond Power. Si Diamond Power po ay nang lumaban last October 11 sa distansyang 1,400 meters. So po yung may pinakamagandang preba sa laban na to na 125 sarado. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Boss Lady at Captain Bob. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pamprimera ko po, entry number 5, Grand Laughter. Si Grand Laughter po ay lumaban last October 11 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay tala lamang ng preba, 128.6. Nang siya ay pumangsyam sa mga kabayo sila Melania at Gintong Hari. Pero bago po yun, last October 3 sa parehas na distansya 1,400 meters, siya po ay tala ng preba, 127 sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Nards 23 at Aliana.
Kunin ko pong panigundo, diremate kalahok numero 1, Bohemian. Si Bohemian naman po ay lumaban last October 12. Sa distansya 1,400 meters, siya po na ng preba, 129.4. Nang siya ay pumang 13 sa mga kabayan sila High Intensity, Orient Express at Amiable Maxine. Ang huling panalo po na itala ni Bohemian sa parehas sa distansya 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 20, kung saan siya po ay nagpreba rin po ng 127 sarado. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Wildcat at Daniel Sun. Kunin ko pong pantersero, baka malyamado, entry number 6, Noble Touch, na huling lumaban naman po last October 5, sa distansya 1,400 meters, siya po rin ay may best time na 127 sarado, nakagaya nila Bohemian at Clan Laughter. Kung saan siya pumanlima, sa mga kabayan sila Sea Rise, Full Combat Order at High Intensity. Good luck po. Race number 6, the last race of the day, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko po entry number 5, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen po ay ilang lumaban last October 12. Sa distansya 1,400 meters, siya po na ng preba, 130.2. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila California King, Misha at Top of the Mark. Pero bago po yun, last September 27, sa distansya 1,400 meters din po, siya po ito na ng mas magandang preba, 129.6, na siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Color Blast at Chef Cat. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number 4 na si Great Angie. Si Great Angie naman po ay lumaban last October 12 sa distansya 1,400 meters. Siya po ay na ng preba, 129.6, nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Shining Thunder, Desirable at My Jopay. Pero bago po yun, last October 1, sa distansya 1,400 meters din po, siya po yung tala ng mas magandang preba, 129.4, nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Modern Stroke. Kunin ko pong pantersero, ang dihadong kalahok entry number 2, Winsome Maxine, na huling lumaban naman po last October 8 sa distansya 1,400 meters, siya po ay dala ng preba, 131.6. Nang siya ay pumangwalo, sa mga kabayan sila Happy Julian at Laughing Tiger. Pero bago po yun, sa parehas sa distansya 1,400 meters, last September 7, siya po ay dala ng preba, 130.6. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Maki Boy. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next racing day schedule will be tomorrow, October 19, 2025, Sunday.
Shoutout po natin ating mga kapista na sina Ma'am Zenaida Lopez, Sir Bobby Salsos, Sir Ramon Oco, Sir Meliton Bruno, Sir Alberto Buyo, Sir Jose Doji Nilo, Sir Celestino Abejo, at Sir Noel J.R. Rosas. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.